Sabi nga. Wala, hindi makita.
Tara, makalusot naman siguro eh.
Dali na.
Ha?
Oo. Dito lang naman yan, doon lang naman yan sa may ano eh. Tricycle lang naman sa atin, di naman anong sasakyan eh. Uy.
Doon ka mag-video.
Wala nga eh, paano nga ako makaka-video doon? Pumunta na tayo doon. Wala, lumalakas na punta na dito. Hindi na lang tayo niyan mamaya makakadaan hanggang pagdating ng bumbero.